Nasa linya natin si Ginoong George Barcelon. Siya po ang Vice President, Employers Confederation of the Philippines.
Or E C O P.
Ayan, E C O P.
Mm.
Sir George, good morning. Si Joel Siweng.
Uh, uh, Joel, magandang umaga po.
Good morning po.
Good morning.
Oho, thirty-five pesos para ho sa N C R, minimum wage.
Good morning. Mhm.
Uh, ano ang ano, ang punto de vista dito ng mga employer?
Uh, itong adjustments ng N C R, uh, pina, alam mo, madalawang hearing, no, sa labor management at saka DOLE.
Mm.
Po.
Uh, pinag-aralan nila na yung mga prevailing condition natin, uh, thirty-five pesos ang desisyon nila na ang increase ng mga five point five percent, no?
Mhm.
Which is lower than our inflation. Buti nga ang gobyerno sa itong ilan buwan na, na gino, maraming ginawa na para ma-maintain yung inflation natin.
Mhm.
Mm-hmm.
Kaya yung thirty-five pesos sa tingin ko, sa ngayon, ha, hindi naman malakas ang negosyo. Kaya ina-absorb ng mga negosyante yung, yung, yung additional cost. Sa tingin ko lang, ha, karamihan ng mga negosyante, they will not pass on the additional cost to consumer.
Mhm. So kaya pa ito na sagutin po ng mga negosyo?
I-absorb. Mm-hmm.
Oo, kaya pa rin. Pero yung mga marginal, yung mga maliit, yung mga micro, medyo mahirapan. Pero meron naman tayong dalawang category. Yung mga, yung mga kumpanya na yung hiring nila, yung tao nila sa ano, ten or fifteen below, no?
Mhm. Mhm.
Exempt. Eh, eh, talagang mas mababa nila. Hindi naman exempted, no? Pero mas mababa yung, mababa yung rate nila.
Mm.
Palagay ko, they may be able to survive, no? Itong, alam mo, itong minimum wage, uh, sometimes, masyadong focus dito sa dito sa atin sa dito sa Pilipinas, no? Pero ibang bansa like Vietnam and uh, Malay, Vietnam, Indonesia, yung minimum wage nila, kung tutuusin mo, they're lower than us. Ha?
Mhm.
They're lower by about twenty percent.
Mm.
Thailand, halos pareho lang. Alam mo, Thailand, medyo halos pareha sa atin. Malakas yung tourism nila eh.
Mm.
Yung sa tourism sector nila, medyo mataas ang sweldo.
Di, tsaka bumabawi ho sila sa cost of living, hindi naman siguro mataas doon.
Pero kung average,
Baka mura ang
tama, tama.
Kaya
bilihin.
Bumabawi ng cost of living.
dito kasi ang taas ng cost of living eh.
Oo.
Eh, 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 kaya, eh, oh, uh,
Pero Sir George, ito po, ang balak po ng mga manggagawa ngayon ay mag-focus ng lobby do sa House of Representatives, sa dalawang kapulungan din ng Kongreso natin, para finally makuha nila yung hinihiling nilang legislated wage hike na one hundred pesos or one hundred fifty pesos. Paano po yun? Kung halimbawa, nandun na yung laban ngayon sa Kongreso?
yung, hindi, talaga naman itong tungkol sa sahod na adjustment. Uh, kung ilan taon na dumaan sa tripartite, uh, may proseso. Mahirap yung walang proseso kung kanyang-kanyang bill ina pinapasok sa Kongreso, sa Senate, minsan medyo walang basis. Katulad yung sinabi nila, gusto nila five hundred.
Mm.
May meron pa isa, gusto nila seven hundred fifty. Pagka walang hindi dumaan sa proseso, eh, kadalasan eh, yung mga figure eh, wala, walang basis.
Hindi realistic.
Uh, yung sa Labor Day, uh, yung merong event dito sa Malacanang, uh, nagsalita si President B B M, sabi na, naintindihan naman na kailangan na pag-aralan natin na maigi itong wage increase.
Mm-mm.
Pero i-maintain natin yung proseso. Alam din niya yung mga bills dito sa sa lower house, eh, maraming maraming bill yata sa lower house, eh, apat yata ng may, <laughs> may, may na.
Opo.
So, pag ganito sa bill-bill na yung mga proponent ng increase, uh, kailangan mabasehan dito sa inflation, sa unemployment, sa underemployment.
Mm-hmm. Mm-hmm. So sinasabi niyo pong proseso, wage board yon, hindi kongreso.
Yun din isang bagay. Oo, wage board yan, wage board.
Mm, okay.
Wage board yan.
Yung halimbawa po one hundred,
Kasama yung labor, kasama yung labor, kasama yung DOLE, kasama, at uh, yung tripartite.
yeah, tripartite, oo.
Uh.
Yung pong one hundred pesos to one hundred fifty, anong epekto ninyo sa, sa negosyo ninyo? Kung maibigay yun ng Kongreso?
Malaki yun. Big, hindi, alam mo, yung, yung itong increase uh, sa panahon ni President B B M, pangalawa na ito. Last year, meron isang forty pesos dito sa N C R, ha?
Mm-hmm.
Pagkatapos itong thirty-five, seventy-five, halos, no? So yung increase na yan, kung tutuusin mo, it's about twenty percent increase over the past minimum wage in within within two years time, no?
Mm-hmm.
Malaki yun. Malaking bagay. At saka importante tayo ngayon, kailangan attract tayo ng foreign investment para mas malaki yung base natin sa trabaho.
Mm.
Uh, yung last year, bumaba ng four percent. Ngayon, bumalik na naman ng four percent ang unemployment natin. Yung underemployment, tumaas. Dati mga twelve percent lang, ngayon umaabot ng fourteen plus percent, no?
Mm.
Yung mga indicator na yan, ibig sabihin, ang negosyante, nahirapan kung talagang mataas ang sa pag-adjustment ng sahod. May indicator yan eh.
Okay.
Hindi naman na, hindi naman sa kung anong sector, pero on the overall, makita ng Department of Labor sa mga statistics na medyo humina ang demanda, ang demand sa pag sa job opportunity. Kaya kami nga eh, last last month yata eh, ang, ang private sector, kasama ang DOLE, kasama ang mga government agency, nagsistimulate namin ng job yung job opportunity, uh, uh, skills training, no?
Mm-hmm.
Uh, ang kailangan natin eh pa-upgrade natin ng mga mga alam ng mga mga panggagawa na mga yung mga tao natin para maka-attract tayo ng mas marami na foreign investment. Yung yung isang bagay kaya dito sa atin walang walang isang solution na masosolve ng mga problema natin.
Alright, good.
Mm.
Mm-mm.
Okay.
Itong thirty-five, alam mo itong thirty-five sa N C R lang ha.
Ah, uh, mm.
Mm-mm.
Aha, aha.
Sa sunod, meron mga region, meron din silang mga adjustment.
Ay, problema kasi, ano, Sir George, ano eh, doon sa mga probinsya, kadalasan pareho lang naman ang presyo sa Metro Manila, pero mas mababa sweldo nila ron.
Mm. Totoo yun.
Kaya, ano eh, ah, yung cost of
At ang hingi nga ng ibang mga
Yung,
living medyo mata-
manggagawa, bakit hindi
oo,
mataas eh, no? Mm.
pantayin na lang ang minimum wage?
oh, hindi, pero yung nakaroon na last, yung huli, yung adjustment sa isang region, mas mataas dito sa N C R.
Mm-hmm.
Mm, oh, okay.
Uh, palagay ko, yung, kasi yung dating base, base minimum wage na medyo mababa, kaya tinaas nila na mas malaki.
Okay.
Alright.
Ngayon, uh, sa tingin ko, itong mga inflation na, na kaya tumaas ang bilihin natin, hindi naman nag, hindi naman gawa natin eh. Yung mga gera sa labas eh, hindi naman gawa natin yun eh.
Mm.
Di ba? Yung yung presyo sa sa krudo tumaas din.
Okay. All, mm,
Kaya kailangan may balance eh. May, hindi ko al, alam ko rin, alam mo, nagsisympathize din ako sa mga rank and file.
Mm-mm.
mm.
Uh, kasi alam natin minsan eh masyadong mataas ang bilihin natin. Eh lalo na uh, yung pagka yung may typhoon, di ba? Pag may typhoon, lahat taas ang presyo. Kaya sa, sa tingin ko, kailangan gobyerno maghanda sila dito sa mga food-related item, no?
Alright.
Okay.
Oo, sige.
O sige.
During the typhoon.
Mm.
Opo.
Uh, para, uh, sige.
O sige po. Mm. Ma- mapag-usapan pa natin na mas malawig yan. In the meantime, salamat, Sir George. Thank you sa
Sige,
Sir, thank you sa
oras mo.
sige.
oras
Okay.
Mag-ingat ka, ha?
ha. Good luck po. Thank
Okay,
Thank you, thank you. Ha?
you.
thank you. Okay, thank you.
Ang uh, magandang balita naman, Weng, di ba, nakuha natin sa kanya na kaya na may absorb yung thirty-five uh, pesos, no?
Mm. Mm. Yes, yung third.
At hindi ito ipapatong.
Hindi siya ipapasa sa mga consumers, ay sa mga presyo po ng kanilang produkto.
Hindi ito ipapatong, oh.